Kinaldag. Boom. Uy, malakas. Uy. Pucha, natumba si Rendon Labador. Ibig sabihin, malakas tong isang to. Ayan, oh. Boom. Ayan, oh. Boss Toyo at Daniel Padilla nagkita na sa Motivated three x three.
Sabi sa mga kalaban kalaban mo? Walang kwenta. Walang kwenta. Tambakan nyo. Ex- no? Expected ko rin.
Musta kalaban nyo? Musta kalaban nyo?
Mahina. Mahina.
Boss Dane, Boss Toyo, syempre attorney, at syempre mayroon pa silang mga kakampi dyan. At syempre
Naniniwala na ako sa forever.
ang napakaganda nilang muse na si Sashna Laparan. Mukhang mananalo talaga to. Boss Toyo ba naman? Geng geng. Tingnan nyo naman si Boss Toyo. Parang may nararamdaman siyang kakaiba dito. So pagkakataon to, hindi siya mapakali. Okay, ayan. Hindi siya mapakali. Picture taking yan. Pero tingnan mo, hindi mapakali si Boss Toyo. Bakit kaya? Coach Ansay ang coach ng Motivated three x three. Ayan. No, Boss Toyo ay... Uy, ayun. Nagkita na sila. Okay ha. Ah, for the first time, nagkita na Daniel Padilla at Boss Toyo. At ayan, oh.
Hindi totoo yan.
Boss Toyo, Rendon Labador at Dane Grospe. Si Boss Toyo ay hindi nakikinig at si Boss Toyo ay alam na yata ni Boss Toyo yung play na gagawin. Ayan, no, patingin-tingin lang sa paligid si Boss Toyo. Hindi natin alam ha. Baka may galaw talaga si Boss Toyo ngayong araw na to kaya parang chill na chill lang. Ayan, umapir pa sa mga fans. Ayan, oh. Okay. Okay, eto na. Simulan na natin ang laban. Boss Toyo tumira ng tres. Hindi pumasok. Siyempre, medyo minamalas. Wala pang warm-up eh. Naagaw ang bola. Tumira ulit. Wala, malakas. Uy, putya, delikado yun ha. Ginawa ni Boss Toyo. Okay. So, ayan, balik sa laro. Okay, ang kalaban nila dito ay Team Mami Gangster. Ayan, Boss Toyo, Rendon Labador. Ayan, putya, kaldagan agad. Unang-una pa lang, tumira, pasok yan. Grabe. Ayan, nagre-reklamo si Boss Toyo. Bakit walang foul yun, di ba? Okay, pinasa dyan. Boom, kinaldag. Boom. Uy, malakas. Uy, putya, natumba si Rendon Labador. Ibig sabihin, malakas tong isang to. Ayan, oh. Boom, ayan, oh. Kita nyo, delikado yun, ha. Dapat offensive foul yun. Dapat offensive. Ayan, Boss Toyo, Drumive. Wala pa rin. Naagaw na naman. Tumira, wala pa rin. Boss Toyo, mukhang minamalas tayo ngayon, ha. Ano kaya nangyari kay Boss Toyo? Uy, pump fake, Boss Dane. Ayan. Boss Dane, Boss Dane. Patay ka ngayon. Pinakawa. Uy, grabe yung banggaan na yun. Kaso wala, wala. Rebound, no. Kinakaldag talaga. Kaldagan time. Okay. Ayan, Boss Toyo, Drumive. Ayan na. Nagsimula na. Ayan na, nagsimula na magpainit. Nilabas mo na si Boss Toyo kasi nakashoot na. Okay, kota na. Okay, kota na. Time out tayo, kaganapan. At uh, tinuturo yung play. At parang wala si Boss Toyo dito sa coaching staff. Parang dalawa na lang silang tinuturuan. So, ayan. Lamang ng dalawa ang Motivated. Oy! Oy! Foul yun. Foul yun. Foul. Bumalik na si Boss Toyo sa game. At Makikita nyo, seryoso talaga laban na to. Akala mo talaga championship to, pero pag nandito kasi iba talaga eh. Iba yung, iba yung intensity pag nandito. Kaya tingnan nyo, seryosong seryoso sila lahat. Talagang parang championship na. So, ayan oh. Yun, Boss Toyo, sabi, ba't ganun? Di ba dapat may foul yun eh. Pero sabi niya, hindi, dapat talaga may foul yun. Talagang seryoso po ang lahat dito at talagang totoong coaching talagang ginagawa ni Coach Hansai dito. So, ayan. Boss Toyo tumira ng tres. Uy, foul yun! Foul yun! Ayan oh. Foul. Delikado yun. Yung paa mo ilalagay mo sa ilalim. Matatapilok si Boss Toyo niyan. Okay, ayan. Drumive. Drumive. Oh, oh, tinutulak talaga si Boss Toyo. Oh, foul na naman, oh. Grabe talaga. Ayaw pakawalan si Boss Toyo. Boss Toyo, drumive! Patay ang butike. Okay, nananahimik Boss Toyo yung butike doon. Tapos bakit ganun nangyari? Stepping on the line.
Tayo, kumusta kalaban mo? Walang kwenta.
Okay, so ayan.
Walang kwenta. Walang kwenta. Walang nyo. Kawawa, no? Expected ko rin. Durog, no? Paano ka nagpa-kondisyon?
Bossing! Kumusta kumusta kalaban nyo? Kumusta kalaban nyo?
Mahina.
Mahina, mahina.
Akala ko mga gangster eh.
Ay, mahina talaga, mahina.
Si Mami lang talaga yung gangster.
Coach, coach, kamusta mga kalaban nila, coach?
Ah, okay naman, malakas. Malakas. Kumain.
sixteen fifteen in favor of Motivated three x three. So ayan, panalo na ang at kupunan. Okay, nanalo ang